Hello mga ka-trending, welcome back to Z K Trend. Ganito na lamang ang naging reaksyon ng kapatid ni Donny na si Benjamin Pangilinan nang matanong nga sa Magandang Buhay guesting kasama ang kanilang parents kung ano nga ba talaga ang estado ni na Donny at Belle. Maging ang mga parents nga ni, Don, ni na Donny at Benj ay talaga namang napasmile lang sa naging tanong nga ni Jolina patungkol nga sa DonBelle. Ngunit kahit walang sumagot nga at tumawa na lang ang Pangilinan family, ay talaga namang itong si Miss Regine Velasquez ay talagang sinabi na siya ay may alam
Patungkol nga sa DonBelle.
Pagdating nga sa DonBelle ay talaga namang tikom ang bibig nga ng Pangilinan family dito. Di katulad nga ng dati na talagang sinasagot ang bawat nga mga katanungan patungkol nga kay Donny.
Nakakatuwa naman. So, Benj, ano yung sa kanila ni Belle? Ay, hindi. Tinanong na rin si Benj kung kasi yung kanila ni
Ano
Uy,
Sorry, sorry.
baka marites talaga nito?
huwag kayong ganyan.
Kasi alam niya kasi nga lahat eh.
Huwag kayong, oo.
Pasensya na, DonBelle.
Huwag kayong ganyan, pero ako alam ko. Ay, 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 ay.
Ha? Sa ASAP ba to?
Wala, wala, wala akong alam, wala akong alam.
Ma'am Sheres, na, na, nasa harap ang mga magulang nila.
Sorry, wala, wala akong alam.
Machismosa tayo.
Wala, wala. <laughs> Maricel,
Nakakatuwa naman.